Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, luto tayo ngayon ng adobong puti. Sa ngayon, hindi karneng baboy ang gagamitin ko, kung hindi karneng manok. Aadobohin natin ito ng puti. Bakit adobong puti? Dahil walang soy sauce. <laughs> Spanish paprika lang para kumulay ito at saka suka ang gagamitin ko. At eto na nga, hindi ko alam pala yung part ng chicken na ito. Basta eto yung may buto. Kasi sabi ko nga, kapag ka nagluluto ako ng mga adobo, ng mga afritada, gusto ko yung may mga buto-buto. Kasi napakasarap na kainin kapag ka may nginangatngat ka at doon nanunuot ang lasa. May sinisip-sip-sip-sip ka pa. <laughs> So ayan, tinimpla ko ng lahat at isinalang ko na ang ating adobong puti. Masarap pala nito yung naglalasa talaga, yung maasim niya at saka yung maalat-alat. So yan, at medyo syempre maanghang ng dahil sa paminta. Ayan, kumukulo na. Konti lang palang tubig ang inilagay ko dito kasi ang manok ay kusang nagtutubig yan. Paiigain ko lang itong lahat at para mas malasang malasa ito, naglagay ako ng ginadgad ko na luya. Sa adobo pala, napakasarap lagyan ng luya kasi nagdadagdag pa ito ng kakaibang lasa at aroma. So ayan, paluto na naman ang ating adobong puti. Napakabango ng amoy-amoyin. Ang bawang pala ay hindi ko dinidikdik yan. Pinuputol ko lang yung unahang bahagi niya at inilalagay ko ng buo. At napakasarap rin kainin nito. At eto na nga, habang nagluluto ako, ginugupit-gupit ko naman ang aking mga maintenance meds at inilalagay ko na sa lalagyan. This is for 15 days naman. At eto na ang ating naluto. Thank you for watching. See you next time. Bye!